Hello, good morning mga kamosang. Welcome back to my YouTube channel. Magtitinda ako ng sampagita. Titingnan natin kung may bibili para may kikitain man. Kung sino po yung may gustong magnegosyo nito, try nyo ho. Ito, 5 piso lang ang isa. Nandito po ako sa kapitbahay namin. Mag-aalok po ako ng sampagita. Tao po. Kuya Lando? Kuya Lando? Bili ka ng sampagita, 5 piso lang. Ilan?
Papakyawin niya.
Magkano yan?
5 piso isa.
Oh, tama na yung apat.
Apat. 1, 2, 3, 4. Bumili na po siya ng apat, 20 pesos po. Ayan o, ayan po.
Oh, mabango. Kasing bango ito nagbebenta.
Good morning, sis. Bili kang sampagita, 5 piso lang. Bili ka sampagita na yun? Dalawa. Ayan. Ito, nagbenta na naman po ako, may bumili siya. Dalawa. Thank you, te. Dito, dito naman. Ito, oh, naka 30 pesos na po ako. Ate, sampagita, 5 piso lang isa.
Ay, 5 piso, ba't isa?
Oo.
Talaga?
Oo. Gawin mo ng ano, 50.
Ay, hindi.
Ah, sige.
Pero, ano lang, dalawa lang.
Dalawa lang. Thank you, Nay. Sa mga gusto pong magnegosyo ng sampagita, napakabilis lang po magbenta nito. Kahit po pa dalawa-dalawa, may bibili na bibili. Ito na yun. Ay, kaway ka.
Awa. <laughs> Kaway ba?
Thank you, Nay. Bili ka ng sampagita.
Magkano?
Ano, 5 piso, pakyawin mo na to.
Pakyawin! Pakyaw ko, 15.
Okay.
Pinakyaw ko na.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you. Ilan?
Dalawa.
Ay, thank you. Oh, yan. Kaway-kaway na si Madam.
Ano to?
10. Kaway-kaway ka. Thank you. Sampagita, bili po kayo. 5 piso lang isa. Ano po? Nay, bili ka na. Pabango mo sa ano, sa sasakyan. Thank you, Nay.
Uy, ikaw talaga sipag-sipag mo.
Oo. Isa lang. Sige. Thank you. Magkano to? Kala ko may sukli kami. Oh, bye-bye.
Piso lang. Oo. Kailangan na. Dalawa na. Isa lang. Ilalagay ko lang sa altas ko. Nay! Bili ka naman ng sampagita, Nay! 5 piso lang. Hindi kayo, te.
Spaghetti. Ay, ano, sampagita.
Oo.
Bumili ka ng 20. 20 lang.
Oo. Kuya, thank you. Ayan, thank you po.
Aso mo yan?
Oo, sunod na sunod. Ilan, te?
Magkano ba?
5 piso isa. 50 na, bilhin mo.
Ha?
50.
15?
50!
Grabe naman nun. Isa lang.
Oo, para mabango yung bahay mo.
Wag! Grabe naman.
Ilan?
Magkano yung hawak mo na yan?
30.
Ayun na.
Ayan. Ah, kaway ka, Ate Lena.
Hi!
Ay, taas.
Hi!
Hindi daw mahawakan ni Adriana.
Thank you, te.
Okay.
Mga kamosang ko, bili kayo ng tao kay Kuya.
Kaninong aso yan?
Sa akin, te, kasama ko. Kaway kay Kuya Roger. Hello mga kamosang, bumili po si Mr. Servandi ng sampagita sa halagang 100 po. Nakarami ako ng benta, oh. Konti na lang yung paninda ko.
Ang isa po nito, yung 5 piso po. Madali lang po tuhugin to. Tsaka sobrang maganda. Mabango po sa bahay. Pampaswerte sa altar po ito. Subukan niyo naman po negosyo nito. Sigurado pong papatok to sa inyo at lalong-lalo na po sa walang income. Ay, ilang kuya. Ayan, gawin ko ng tatlo. Thank you, kuya. Kaway ka naman. Sampagita? Ah, sige. Ah. Nasa 450 po yung ano, yung kinita ngayon sa Sampaguita.